Hmm. Hello guys. Kakapoy guys, di ami diris ka Na yung pag umangko no, nga gwapo. <laughs> libre ang pamugas inga Eh. libre na po. Oh, Pohon. Sig makat inom ta ni <laughs> <Bur> na bur. <laughs> Oh, inga ni pagkuan Sa ito gani? Kuan? Birah. Hala, bira! Bunlo ito hmm, hmm, na yung tamas <laughs> ginawa. Mm, tamas ginawa. Mm, kana. Kaila, <laughs> Kaila doon. ani. Oh. Oh, nga rin putas ko an. Humanat. Dihan na po. Oh, di rin na putas. Pinis ko an na Pinis product. Oh, di po yung usang pagumangkon Maghaw ning saan. Hindi pa yung pag-umangko, no? Sus, so, ang oh. na, oh. pag guys. Hmm. Hapit na po niya, hapit na. Mura. Ang kabukiran, oh. Diba, nindota diri, guys. Hmm, dire Smile, pun! Smile. Kapulig di na. Oh, labaw. Kuwang pa, oh. pa, Oh libre na ni. Libre na. Dagko pug ilang style. Santos tatay niya ang to pino. Mm. Oh libre nang pamugas. Thank you Lord. Balik na pugwas. Abaka. Hmm. Di na diak kuan. Roy. Pang bugtok, bugtok ba. Bungtok guys. <laughs> Bungtok mandi ipod Hmm. Sektoral kayak murang taas nah. Hmm. Lajuk <laughs> mentong usah ke sini roh. <laughs> nah <laughs> aslo <long>, santol. Ada. <laughs> Oh, hinay na pud ni. Kay aga mong abutan dito ah, human naglugi. Bye. bye.